Magandang araw, madla't kaibigan. Narito tayo upang pagtalunan. Ano nga ba ang higit na yaman? Ang talino o ang kayamanan? Makinig kayo at pag-isipan, sino ang may matibay na dahilan? Handa na ba kayong marinig ang sagutan? Simulan na natin ang balagtasan.
Ako'y panig ng talino, aking ipaglalaban na ito ang tunay na kayamanan. Kung matalino, may pangarap at dunong, kahit walang ginto, kaya umunlad at umasenso. Ang kayamanan ay lumilipas, ngunit ang talino ay di malilimas. Sa isip at gawa, ito'y dala-dala, kaya sa buhay tagumpay makukuha.
Ngunit, ano ang silbi ng iyong dunong kung sa buhay ikaw ay kapos at kulang? Di ba't masarap kung may kayamanan? Lahat ng gusto mo, iyong makakamtan. Kung mayaman ka, kayang pumili mula sa pagkain hanggang sa hiling. Edukasyon, kalusugan, kalusugan at kaunlaran. Sa, kay, sa kayamanan, lahat ay abot kamay.
Ngunit ang yaman maaaring maglaho kung di marunong ito maubos sa dulo. Samantalang ang talino, panghabang buhay. Lahat ng problema ay kaya masolusyonan. Ang may talino, kayang yumaman. Ngunit ang mayaman, di laging matalino naman. Kaya sa dulo ng talakayan, talino ang tunay na kayamanan.
Ngunit sino ang kikilalanin ng mundo? Ang mayaman, hindi ba totoo? Ang mayaman ay kakayahang tumulong, makapagbigay sa kapwa, makapagpatibay ng lahi. Kahit, mata- kahit matalino ka, kung walang puhunan, paano mo ito maisasakatuparan? Sa huli, ang yaman ang nagbibigay daan sa buhay na payapa at walang karamdaman.
Narinig natin dalawang panig. Ngunit sino ang dapat manaig? Ang talino ba ang tunay na kayamanan o ang kayamanan ang daan sa kasaganaan? Mga bata, tandaan ninyo, ang talino at yaman ay pareho mahalaga. Ngunit kung gagamitin ng wasto at tama, doon natin matutunton ang tunay na halaga.
Kusgana sa atong mga bata, no? Very good. Dio, Kina, and Zach.